Mura nga pero hindi naman daw masarap at parang dog food ang mga ibinebentang forty-one pesos na bigas sa mga palengke. Pinasaing naman yan para malaman ang lasa. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
forty-one pesos kada kilo ang pinakamurang bigas na mabibili sa palengke ngayon. Alinsunod yan sa price cap na nagtakda ng limit sa presyo ng mga regular milled rice at well-milled rice. Pero reklamo ng ilang retailer, hindi naman tinatangkilik ang murang bigas na yan. Sa pwestong ito ni Aling Gloria, halos hindi pa nababawasan ang forty-one pesos na bigas.
Sabi niya, "Ay pangit," gano'n. Ay ano, durog, gano'n. Hindi masarap, gano'n. Dapat siguro 'yun para mga dog food, gano'n. Mas mabenta pa rin po yung mga magagandang mahal.
Nagbebenta na lang daw sila ng ganitong presyo para makasunod sa executive order. Ito yung forty-one pesos kada kilo na bigas na binebenta ngayon sa palengke. Magaganda yung butil pero mas madilaw kumpara sa dating regular milled rice na dating binebenta. At kung ikukumpara sa ilang mga bigas ngayon sa palengke, kapansin-pansin agad yung diferensya sa kulay. E paano naman kaya ang lasa? Yan ang pinasubok namin sa isang paresan. Matapos ang kalahating oras na pagluluto, natikman ng tinderong si Nino ang forty-one pesos na bigas at kinumpara sa karaniwan nilang sinasaing.
Hindi po obra tong isa kasi medyo ma maano siya, matigas talaga. Hindi po siya talaga pwede pampares. Tapos itong malambot naman, pwede siya pampares.
Ano ang kaiba ng lasa?
Ito po parang ano eh, N F A yung isa.
Aminado ang Department of Agriculture na may mga natatanggap silang ganitong report. Kaya nagpasaklolo na sila sa National Food Authority para suriin ang kalidad sa mga palengke.
Hindi natin maiwasan na may mga traders po na naghahalo. Alam po natin na issue po natin yan. That is fraud, no? We are, uh, niloloko na po natin ang consumers natin yan, which is obviously actionable.
Nagpulong na rin ang mga retailer kasama ang Department of Trade and Industry para pag-usapan ang mga hinaing nila. Hindi raw nila kakayanin makapagbenta ng bigas ng pangmatagalan kung susunod sa price cap. Sa tansya ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, forty-nine thousand pesos kada linggo ang malulugi ng kada retailer sa pagsunod sa price cap. Kaya baka kapos ang fifteen thousand pesos na ibibigay na ayuda sa kada retailer mula sa Department of Social Welfare and Development. Di naman nakikita ng D T I na aabot ng isang buwan ang price cap.
In two to three weeks sana mag-stabilize na yung market, yung prices. Tapos, i-recommend na ng Price Council kay Presidente na i-lift na.
Sabi naman ng Department of Agriculture, handa ring magbigay ng tulong ang mga L G U sa mga apektadong tindera. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.